What is the question, Mister Chair?
Are you rebuking this committee?
Why am I supposed to rebuke the committee? I am not.
But you have been saying things for a while.
What?
You have been rebuking this committee. We were not, we're not blaming the Vice President on this.
You are saying that? I, I, I asked the questions.
Honorable Marcoleta, we are not blaming the One minute, one minute suspension is declared by the chair.
I asked the questions. You do not have the right to determine that. Move to suspend, Mister Chair. Move to suspend. What kind of question is that? Rebuke the committee? If I rebuke this committee, I would not have attended this committee.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Napakaganda po ng pag-uusapan natin ngayon sapagkat tungkol pa rin ito sa ating bida kay dating Congressman Rodante Marcoleta at ngayon ay tagumpay na po. Nandun na siya sa kabilang ilog, sa kabilang dako, umakyat doon sa kabilang bundok, nandun siya sa Senado. Pero bago niya nakamtan yung pagiging senador niya ngayon, eh napakarami po ang kanyang paghihirap at uh, pagtitiis, pagtitiyaga, pagpakumbaba doon sa lower house kung saan doon sa Kongreso ay alam naman natin, inapi siya, kagaya ng sinabi niya, inagawan siya ng hopya at tinanggalan siya ng lahat ng mga committee kung saan miyembro itong si Senator Rodante Marcoleta.
Oh my God.
Pero bago yan, siyempre, bati muna tayo ng isa. Maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Sana po, pagdating nitong video sa mga cellphone ninyo ay matutuwa kayo. Lalong-lalo na yung mga supporter po ni Senator Rodante Marcoleta. At doon naman sa mga basher, eh panoorin pa rin ninyo ito. Ha, magbash kayo ng magbash, mag-comment kayo ng mag-comment dyan. Kung anong gusto niyo sabihin, sasabihin ninyo sa kangkungan pupulutin ng aming Senador Rodante Marcoleta. Anyari, nasaan na siya ngayon? Di ba? Pero okay lang yan. Talagang kasama yan sa buhay. Dalawang mukha lang kasi yung tao dito sa mundo. Di ba? Yung isa eh talagang sumusunod at yung isa eh sumusuway. Okay lang yan. Mm, kahit anong pangyayari dito sa ibabaw ng mundo, dalawa lang ang mukha ng tao. Kagaya ng sinasabi nila sa physical, may pangit at may pogi, may maganda at may pangit. Ganun lang yun, di ba? Masyadong judgmental kasi yung ating mga paningin. Pero sa tingin ng ating Panginoong Diyos, lahat tayo pantay-pantay, walang maganda, walang pangit, walang mayaman, walang mahirap, walang matangkad, walang unano. Pero dito, habang nandito tayo sa sanlibutan, habang nandito pa tayo sa ibabaw ng mundo na puno ng kaguluhan, eto yun, ang mga tao. Nakikita natin kung ano talaga ang mga pag-uugali at pagtingin ng mga tao sa kapwa nila tao, lalo na pag nasagasaan yung uh, interest nila, di ba? Kaya bago natin panoorin itong video na ito, ay bago pala tayo mag-react dito sa video na ito, ay mas maigi na panoorin natin kung ano ba talagang ginawa nila kay dating Congressman Rodante Marcoleta at ngayon po ay senador na. Isa rin kaya ito sa mga dahilan kung bakit naging senador at naging maalab yung pagtanggap ng mga tao sa taong ito dahil sa kanilang mga ginawa. So, panoorin natin ang video at mamaya-maya ng konti, magbibigay tayo ng ating reaksyon. Ito na yon, ipasok na natin. Video, pasok!
How many agencies of government today are subjected to notice of disallowance? Do you have a number? How many agencies today?
Chair, with all due respect to the Honorable
Before I, uh,
No, but, but that is a question I will leave, and I will
Marcoleta,
yes, but, but, yes, but I will, uh, I
terminate my, my, my manifestation, Madam.
I believe, Mister Chair, that this is still my time.
would like to respond. Yes, but I would like to respond to your uh, manifestation, uh, Congressman Marcoleta. Let me,
Parliamentary inquiry, Mister Chair. Parliamentary inquiry muna.
what is the parliamentary inquiry of uh, the Honorable Abante?
I would like to ask the Honorable Marcoleta, is he rebuking this committee?
What is the question, Mister Chair?
Are you rebuking this committee?
Why am I supposed to rebuke the committee? I am not.
Well, you have been saying things for a while.
What?
You have been rebuking this committee. We were not, we're not blaming the Vice President on this.
You are saying that? I, I, I asked the questions.
Honorable Marcoleta, we are not blaming the
I asked the questions. You do not have the right to determine that.
One minute, one minute suspension is declared by the chair.
To suspend. What kind of question is that? Rebuke the committee? If I rebuke this committee, I would not have attended this committee. Bigla ka na naman sasagot na sila. Hindi ka naman gumaganyan. Sino nag-establish? Wala kang prior determination. Tao ngayon pa rin niyang
Ah, ngayon, napatunayan ko na bobo siya. Sinabi niya four million.
Oho.
Hindi pala marunong sa math eh.
Oho.
Hindi niya nakakita, may zero yun eh, forty million yun. Maswerte na yan kapag yan ay nakakuha ng boto na apat na milyon. Kasama na ang iglesia.
Oho.
Kaibigan ko eh.
Opo.
Kilala mo yun, si Larry Gadon.
Ah, opo, oo, oo, to.
Pinadala lang naman sa akin eh.
Opo.
Pinadala sa akin.
Hindi ko nababasahin, medyo, pero sa, sa gist niya, si, yung si Congressman Marcoleta, hindi mananalo yan.
Opo. Ah, ganun ba sabi? Oh.
Hindi mananalo yan kasi uh, uh, kung uh, ibig, ibig niya kasing sabihin, aka, akala niya siguro, akala niya siguro, wala, wala na ako sa panig ni Pangulong Bongbong Marcos.
Okay, opo.
Hindi ko nga alam kung bakit niya sinabi yun. Kasi kanya, pag sinama mo yung mga kay Duterte, hindi kakayanin yan eh.
Mm-hmm.
Maswerte na yan kapag yan ay nakakuha ng boto na apat na milyon. Kasama na ang iglesia.
Oho. Ba?
Oh.
Oho.
Itong analysis niya, tingnan mo ay kasi yung dating uh, chief ng police, P N P, si General Eleazar kanya.
Ah, opo, oho.
Yan, sinuportahan ng iglesia yan.
Oho.
Tingnan mo, umabot lang siya ng ten million.
Ah, opo, Eleazar, tama kayo.
Di ba?
Opo. Last elections po eh, oo.
Hindi ba si Larry Gadon palagi niya sinasabi, bobo kayo eh.
<laughs> Opo, totoo yun. Doon sa sumikat eh. Oo. <laughs> Oo.
Ha? Alam mo, lumilitaw siya yung bobo eh. Alam, kaibigan ko ito eh.
Opo.
Ha?
Totoo po, totoo. Last elections eh, lagi kayong magkasama rin yan, ano?
Ah, hindi, kaibigan ko naman yan. Hindi ko nga, hindi ko nga malaman kung bakit siya nagsalita ng ganito.
Hanggang ngayon, oh. Opo.
Ah, ngayon, napatunayan ko na bobo siya. Sinabi niya four million.
Oho.
Hindi pala marunong sa math eh.
Oho.
Hindi niya nakita, may zero yun eh, forty million yun.
Ah, ganun, oh.
Ah.
<laughs>
Bago tayo magbigay ng ating reaksyon dito, eh, marapat munang batiin natin ng isang congratulations po, Senator Rodante Marcoleta. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating senador na talaga namang napaka-famous pag pumupunta sa kung saan saan mga rally. Pero hindi yan ang pag-usapan natin. Ang pag-usapan natin dito kung paano siya inapi, paano siya pinagmalupitan doon sa Kongreso. Nakita naman ninyo at napanood ninyo sa video. Itong si Paduano. Akala mo kung sino itong Paduano na ito eh. Paduano at saka Abante. Pero doon sa nakaraan natin video kahapon, itong si Abante, umatras na po ito. <laughs> Wala na po ito ngayon. Wala nang karapatan ito dyan sa Kongreso, kaya hindi na pwede magsiga-siga itong si Abante. Atras! Puro atras ka lang dyan. Ha? Nakikita nyo naman yung pagmumukha ni Abante. Atras! Abante. Diba? Huwag ka na mabante. Atras ka na. Dito tayo kay Paduano. Itong si Paduano na ito, akala mo kung sino, akala mo kung sino napakalaking tao na ito. Ang sarap, di ba? Hindi ko lang alam. <laughs> Hindi ko pa nabalitaan ito kung olats ba ito ngayon. Pero sana olats ito. Kung ano man pinasok dito, Paduano na ito. May ano dito na, rebelde itong hinayupak na ito eh. Tignan mo kung umasta dyan. Ginano niya si Senator Dante Marcoleta? Naku, kung ako lang yung naging bodyguard at nandyan ako dyan sa ginawa mong Paduano ka. Diba? Buti na lang. Buti na lang. Mapagpakumbaba ito ang ating senator. Kaya nanalo ito. Kaya isa yan sa puntos. Isa yan sa naging dahilan kung bakit naging tanggap ng taong bayan itong si Congressman, dating congressman at ngayon ay Senador Rodante Marcoleta. Doon sa mga nagsasabing sa kangkungan pupulutin ito, kamusta kayo? Hindi pa ako na nakakapunta sa inyo. Abangan ninyo at babalikan ko talaga kayo yung mga sinasabi ninyo na sa kangkungan dadalhin.
Isa ka lang sa nagsalita doon sa kakong kangkungan. Nabubulol ako sa iyo. Nabubulol ako sa inyo pag nakikita ko yung mga pagmumukha ninyo. May mga vloggers yan. Isa-isahin natin yan. Magantay lang kayo. Di pa ako tapos dito. Dito muna ako mag-focus. Tingnan natin kung anong pinagdaanan nito. Si Kong, bakit ba congressman ako ng congressman? Eh, senador na ito. Senador Dante Marcoleta. Ito lang yung matapang. Sabi nga ni Inday Sara eh. Nag-iisang matapang na tumindig. Sinagupang lahat. Talaga naman. Yung Quadcom, ilan doon? Apat. Tapos pwera pa doon sa mga hunghang ng mga kasamahan niya. Fernandez, Olats. Abante, Olats. Castro, Olats. Brosas, Olats. Paduano, hindi ko pa alam. Hindi pa ako sure. Si-search natin yan. Malalaman natin yan. Magsama-sama na kayo mga olats kayo. <laughs> Kaya kayo hindi binoto na eh. Di ba? Kasi nagtatrabaho kayo hindi lang sa para sa taong bayan. Kung hindi para sa inyong sarili. Ang tinatrabaho nyo dyan, tao ba yan? Hindi taong bayan. Nakakagigil kayo. Mga hinayupak kayo. Kung hindi lang masama magmura eh. Ito si Paduano sa paliguan nito eh. Napakaliit na tao na ito eh. Ginanon niya oh, tinapik niya gano'n oh. Yung aming senador. Sino hindi magagalit sa inyo niyan? Kaya sakto yung apelyido eh. Paduano. No to Paduano. Diba? Taga saan itong hinayupak na ito at nakarating dyan sa Kongreso. Siguro ano ito eh. Sa bagay, makakapal ang mukha ng mga ito. Hindi ka naman makakapasok dyan kung hindi makapal ang mukha. Pero hindi lahat kasi may mga nakapasok dyan, hindi makapakal, hindi makapal ang mukha. Bubulol ako sa inyo. Kagaya nito si Senator Rodante Marcoleta. Pambansang simangot nga tawag sa kanya kasi lagi nakasimangot ito pero seryoso kasi ito sa buhay. Di kagaya sa inyo. Yayabang ninyo. Anyari sa inyo ngayon? Ito yung sinasabi natin dito. Huwag ganun. Huwag ganun. Kung nakapasok ka man Paduano, sana umalis ka dyan. Di ka bagay dyan. Ang dami nang umalis doon makasama mo. Anong gagawin mo dyan? Ikaw na mag-isa. Quadcom, tapos may tricom, o ikaw singlecom. With that, sana nagustuhan ninyo itong video na ito at mag-comment kayo dyan sa baba kung ano masasabi ninyo base doon sa video na napanood ninyo. Pero basta sa akin, nakakagigil lang tignan. <laughs> Pero okay lang yan. Talagang ganyan tayo rito. Mababait tayo rito eh. Karapatan ninyo mag-comment dyan sa baba. Maraming maraming salamat po at kagaya na sinasabi natin dito, congratulations! Sa lahat ng mga nanalo, congratulations! Sa lahat ng mga olats, congratulations! At nabawasan na rin ang mga alam na ninyo dito sa politika. Saludo ako sa inyo at kayo'y natalo. Maraming salamat po sa mga hindi bumoto doon sa mga taong yon. At salamat sa mga bumoto dito kay Kong Congressman na naman eh, Senator Rodante Marcoleta. Kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat. Pwera lang sa mga tao, hindi nag-iingat.